Good morning po mga kalaki, eight A M na po ng June fourteen at ito po ang magagandang tips uli ng mga three-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers po dyan na nag-aabang na po tuwing ganitong oras. Ano po, kunin mo na mga listahan mo at ito na po mga three-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Singapore, two eight zero, Hong Kong, nine one three, Dubai, three seven eight, Malaysia, one two six, Taiwan, three one four, Thailand, seven seven two, Philippines, eight three nine, India, two eight five, New Zealand, one zero three, Australia, seven two eight, Mexico, nine four four, Canada, two three three, Greece, one zero five, Israel, five two six, Las Vegas, nine three zero, Alaska, one seven one, Saudi, eight three two, Japan, six two zero, Italy, seven six nine, Germany, one two zero, Korea, eight three six, Texas, seven seven four, at China, one two eight. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang ating mga lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Meron ba ako hindi nabigyan? Sabihin nyo po.